Punta kami sa McArthur Park. Yan, simbahan. Yan. Simbahan ng Tacloban mismo. Downtown ini, downtown ito. Nabibisaya ko na kayo. Nawaray ko na. Kaloka. Ito ang downtown, guys. Oh. Okay. Malengke kami mamaya. Tapos punta kami ng McArthur Park. Yan. Oh, guys. Alis ang mga lola. <laughs> Yan bagahe namin, no?
Ayan na sila Mano Joe.
Huh? Sila ba yun?
Hindi yan.
Hindi yan.
Hindi yan.
Ay, sila ba yan?
Kaya sabi natutulog, di ba natutulog yan, tatay?
Sabi natutulog na ako. Yan bagahe namin. Ito, binagol yan.
Si Julie.
Hello guys, nasa ano kami, MacArthur Park.
Pag pedestrian, ano ng tao yan.
Ngayon ayan ah.
Di ba papunta na tayo doon sa ano?
Malapit naman to sa airport ng Tacloban. Yan. Yan. Yan guys. Ngayon ako nakapunta rito. Kaya kikis ako sa ano, sa simento.
Eh ako rin, kahit na nga ilang taon ako dito na ano sa Tacloban, hindi ako nakarating dito.
<laughs> Kikis ako sa simento.
Oo, hindi.
Yan, ah. Ang taas ng flag po. Yan, ah.
Dito ka.
And park.
Ay, tignan mo naman yung dinadaanan mo, baka
Ayan. MacArthur Landing Memorial. Yan, nakalagay. Ah. Okay.
dito pa, dito pa.
Sige, sige. Dito ka muna pa, ano, pa-picture tayo kay ate. Siya video sa, tayo picture natin.
Sige.
Sige.
Oo.
Ikaw mag-selfie ka, ate.
Ang layo naman.
Kita yan, kita yan.
Malayo.
Ayan mo siya. Okay.
Hindi bawal, di ba?
Lika, lika dito.
Bawalan kami.
Yan. Pupunta ko kay lolo ko. <laughs> Kay lolo, Mac.
Mga lolo mo.
Si MacArthur. Yan.
Di makaatong kaya lolo. Proclamation, General Headquarters.
Yan guys, kunti lang ang tao ngayon kasi maulan-ulan.
Kasi maulan.
Maulan-ulan, pero at least hindi mainit.
Pero walang ulan.
Okay. Yan.
Tubig pala yan. Ano yan?
Ayan, o sila nag, ano, napipicture. <clears throat>
Picture. Wala ba bawal?
O pagkatapos nila, tayo naman. Dito kayo, dito. Dito, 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 te.
Ay, tubig pala yan.
Dito. Here.
Ganda din eh.
Dito, man, dito. Sige.
Oh.
Huwag muna, ate, ate. Babayan muna siya.
Pwede.
Ha?
Hindi oh.
Ano sa? Ay, wait. Wait. Doon tayo, oh.
Ayan guys, nakapapag-picture na kami dito. Kinuha pa kami ng kano para lang makapagpakuha kami ng solo. Yan. Ayan oh, yun oh siya. Yun siya.
Look, look, smile.
1, 2,
Look here. Ano, ano?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 pala sila. Mga ano ko yan, boyfriend ko. <laughs> Diyan lang kayo ha. <laughs> Hintayin niyo ako sa aking pagbabalik next year ulit. Ayan, ang dagat. Didi man, sige, sige.
Para may view dagat.
Yan oh. Itong wall ng ano.
Airport naman ito namin makita maagi na yung dagat.
Oo.
Nakatalikod eh.
Picture, picture yan ito daw na ira.
Itong dagat kumbaga sa Manila. Seaside yan oh. Ayan. Guys, tapos na kami magpa-picture. So, go na kami sa aming ano, mag-ano lang kami, papunta ng airport na. Yeah!
Mga Korean. Mga Korean citizen na sila.
Ate, kunan mo ako dito. Nang isa pa dito, dito. Halika, halika. Ayun guys, oh. Yung ano mo gamitin mo, yung cellphone mo gamitin mo. Habang nag-ano ko. Dito ka sa harap.
Oo, picture to God.
<laughs> Dali na. Okay na? Sige na.
Asa man anak, portrait?
Ayun guys, maliit lang naman to. So, okay na, nakadaan na kami.
Marami dito tao. Ang tagal ko dito sa Tacloban. Dito nga ako na ano, dito nga ako tumanda. Lumaki na. Kaya lang, hindi naman kami nakakapunta nito.
Eh, wala pa siguro.
Ito naman.
Di ba wala na naburdos?
Next time, pagbalik namin dito, dadaan din kami. Maganda sa gabi nito, ano? May ilaw, ano? Ito mga ito.
Ilaw.
Oo.
Siguro may mga ilaw yan.
Kaya dati may fountain.
Ayan ang pinaka highway papuntang airport.
Dati na kita.
MacArthur Landing Memorial.
Tinatupad din yung wish niya. Natupad din yung wish mo mag-vlog sa ano.
Sir, mamaya kulog. Ya. May maruyag, sir, oh.
Nalalaki na lansones, oh.
Ramda, oh, masarap, ma'am. Oh, tikman mo muna, ma'am, oh.
Yan, oh. Oh.
Masarap.
Meron yan sa amin dun.
Ha?
Okay lang.
Damo dito. Damo dito, am.
Oo.
Damo to sa amon.
Tikang dito, am, mga manlasonis.
Meron yan sa Maynila. Yung dala naman, yung wala dun sa Maynila.
Ano? Ano ko no?
Kahit may magkakanta Manila.
Inagi makita din ni kanina.
Oh, ikuan mo, i-video mo mga sasakyan.
Kagabi. Yan. Mga kainan, oh.
<laughs> Bukas marami yan dyan, kaya maraming pupunta dito yung bukas. Linggo.
Sabado ngayon, kaya konti lang tao.
Walang pasok.
Pero pag linggo daw, maraming tao.
Mga opisina,
Sana yung sasakyan natin? Ayun.
Karoon ka lang ng dote sa Manila, ganito kaluwag, ano?
Ayan, oh. Bye, Tacloban. Bye. Bye-bye na. Bye-bye, Leyte. Back to Manila again.
Hindi na natin sa
Asya na ini. Sige, buksi. Buksi, oo. Okay. Ay, may music. Dito na kami guys sa airport.
Nakakainis yan. Naglalagay sila ng ano, sinungaling gra. Kaya isa magkala ko Cebu Pacific.
Padating pa lang. Padating pa lang yung ano mo, sundo mo.
Ada na niyo, ha? Number.
Ayan.
Ano yung number mo?
Sige, kay Marton.
Kasya?
Air Asia na.
This amo niyo kuan, airplane?
Iba yan na flight.
Amo na lang.